So tingin tayo dito sa garden kung anong ma-harvest. Na ang kamatis oh, sayang oh. So ingon ani ilang barog kung makatilaw og bugnaw and then moinit, then bugnaw na pod, ingon ani mga lagom. So sayang kaayo. Akong talong oh, lumalaban. So i-harvest ko yung isang paprika dito, yung bell pepper oh, na malaki. No, grabe ang laki oh. So meron pa sana oh, pero ano pa, maliit pa. Ay, kasayang, dami pa naman sanang bunga. Eh, ganito talaga pag mag-garden. Ayan, aking zucchini oh, dami. Ang daming bunga oh, malaki. Yung last time nagpunta ako dito, maliit pa siya. Ayan. At saka dito din. Oh. Oh, meron din dito oh. Ayan. So, aking mais oh. Maliit pa yung iba. Na-harvest ko na yung iba at na ano na, nakain na. So, bukas medyo okay pa ang temperature, pero uulan bukas. Ay, ang cute ng talong oh. <laughs> Nag-iisang bunga. Oh, kamatis oh, sayang, kasayang kaayo. Naa na hinog unta uban pero wala na, nalata na. Di na pwede.